Hello po sa Ely's Kitchen. Magluluto po ako ng kalderetang manok. Bawang po una. Sibuyas, kamatis po. Lalagay na po natin itong manok. Sweet mix pickle. Ito po. Lagyan po nyo ng ketchup. Konti pong toyo. Konting Maggi seasoning. Konti pong paminta. So, haluin. Ang bango po ng amoy. So yummy. Lagay na natin po itong isang maliit na lata ng liver spread. Optional lang po yun kung gusto lang po nyo. Pampasarap po yun lalo sa sabaw. Konting hotdog. Ito po. Lalagay ko na po ang carrot. Lalagyan ko po siya ng konting sili. Ito po. Pwede rin po yung siling labuyo. Pwede rin po itong pepper flakes. Spicy po yan. Ilalagay ko na rin po ang patatas po. Ito po. Saka po sili. Hahaluin ko po. Konti pong asin. Luto na po siya. Ito na po siya. Ito na po siya. Ang sarap po. Yummy. Ang sarap po niya. Super lambot na po.